Dito na naman ang Kuya Oreo natin, mga kapaupi. Bantay na naman. Bantay lang sa mga naglalaro at nakikinood. Nanonood na naman ang Kuya Oreo. Nanonood na naman sa mga bata yan. Gustong-gusto niya yan dyan. Pag narinig ang mga bata naglalaro, akyat din siya. Bantay din siya. Bantay din ang aming Kuya Oreo. Kuya Oreo?
Toilet na.
Kuya Oryong, bantay ng tindahan. Este, bantay para sa mga batang naglalaro yan. Gustong-gusto niya panoorin yung mga batang naglalaro eh. Ay, happy yan. Happy na naman yung bebe ko. Ha? Naglalaro na naman mga bata kasi. Oh, ha? Nanood na naman ng Oreo. Si Kuya Oreo, nanonood na naman. Ang mga bata. Bunso! Bunso! Kuya Oreo, oh, nanonood, oh. Bunso! Adi ka rito, nanak. Up dito, ah. Up ka rito, nak. Kuya Oreo lang. Ha? Kuya Oreo lang ba? Ang bunso ko. Dito na. Up ka na lang dito, nak. Ika, dali. Buntot niya, uy. <clears throat> Ibunso, hindi naman makatayo yan doon. Hindi makatagal sa pagtayo doon. Maligalig kasi. Ay, sus! Ay, sus, ay, sus. Ang baby kong yan. Halika, halika. Dali, dito, anak ko raw, oh. Oh, dito, oh, dali. Up, up na. Up daw ang baby kong yan. Up daw ang baby kong yan. Up daw ang baby kong yan. High five daw si Meme. High five. High five daw, Meme. Dali. High five daw si Meme. High five. Kana. Ayaw. High five daw, Meme. Kana, high five daw si Meme. High five si Meme. Very good. Ang bait-bait talaga. Up na lang dito. Dali. Para ikaw lambing ni Meme. Dali. Dali. Up ka rito para lambing ka ni Meme. Ah, ay sus. Ay sus, ay sus naman yung baby kong yan. Ay. Ito naman, kontento na to si Bunso sa mga paganto-ganto eh. Haplos-haplos yan eh, no? No. Pogi-pogi naman yan. Pogi-pogi naman yung baby kong yan. Dito na ikaw, up ka raw dito ka.